Nakatapos ako mag-aral pero parang there's something empty.
Lumaki sa marangyang pamilya si Mary Ann. Nakapagtapos siya ng kursong Bachelor of Science in Pharmacy at nakapagtayo ng mga negosyo. Bumuo rin siya ng sariling pamilya at piniling maging hands-on sa pag-aalaga sa kanyang anak.
Lumago ang lahat ng negosyo ko, kaliwa't kanan. Kaliwa't kanan din ang projects namin. Pero wala akong peace of mind. Nagkakaroon ako ng postpartum syndrome by that time. Filipino-Chinese yung napangasawa ko. And uh, medyo syempre magkaiba ng culture and something. So medyo may, maraming adjustment. Actually, lahat naman ng married couple dadaan sa adjustment. Sabi nga nila, there's no perfect relationship.
Let's come to Him like what Ming says in sakit yan o illness or infirmity.
Isang gabi, napanood ni Mary Ann ang programang The seven hundred Club Asia.
God is able to heal you.
And I was just only carrying my child, tapos nag, nagpe-play nga yung uh, si Pastor Peter.
And His name is Jesus. So pray with us. Let's come to Him like what Ming says in faith.
Parang ini-encourage niya ako na, you come with me, parang ganon, you come with me.
Importante po yung faith.
And then, may mga sinasabi siya regarding family by that time. And then, bigla na lang tumulo yung luha ko. So, sabi ko sa sarili ko, bakit ako umiiyak sa harapan ng television?
Breathing right now, uh, sometimes you're a worrier, nagkakaroon kayo ng
I was praying for peace of mind.
and He's exchanging that for His peace, the peace that is unshakable, the peace that remains in you. Receive that, kapatid, in Jesus' name.
Tumawag si Mary Ann sa numerong naka-flash sa telebisyon at nakausap ang Prayer Center representative.
Sabi ko sa kanya, uh, I'm giving ten thousand pesos. So by that then, hindi ko alam kung bakit ten thousand pesos yung lumabas sa heart ko. Pero out of nowhere, wala na akong in-expect.
Makalipas ang isang linggo, nakatanggap siya ng espesyal na regalo mula sa C B N Asia bilang pasasalamat.
Dun sa Bible na yon, parang very special siya sa akin kasi dun ako nakakita ng Bible na naka-certified sa pangalan ko, na hindi ko nakikita sa anumang klaseng bookstore or somebody. Parang sinasabi niya na, this is specially made for you. Read me. Simula na nakapag-open ako ng Bible, parang uh, I'm searching for something. I am hungry for something.
Di nagtagal, inimbitahan siya ng kanyang kaibigan sa isang Bible study group.
Marami nang na-open sa mind ko. Para ba nung unang attend ko, parang nabusog ako. So I'm happy. Masaya yung pakiramdam ko nung una ako nakapag-Bible study. Yung husband ko was, all, was just only dropping me by dun sa area. Hindi siya nasama or anything. Basta sabi niya, sige, drive kita.
Mula sa paghatid sundo, kalaunan, sumama na rin ang asawa ni Mary Ann sa Bible study group.
Saya-saya ko nun kasi it was an, another accomplishment on my side na Totoo pala na hindi mo kailangan diktahan yung kapartner mo. Kasi when the Lord, um, made this day, God has already a purpose kung bakit ikaw at ako ay nandito sa Bible study na to.
Kasabay ng paglago ng pananampalataya sa Panginoon ni Mary Ann, nagpatuloy din ang pag-unlad ng kanyang mga negosyo. Ginamit niya ang mga ito upang magbigay suporta sa kanilang simbahan at maging sa gawain ng Panginoon sa C B N Asia.
I look back from where I started. Kaya hindi ko nakalimutan tong programang to. And until now, andito yan sa puso ko. Nasa puso ko ang C B N Asia. Kahit ano ang marating mo sa buhay mo, huwag mo kalilimutan isama ang Panginoon. And I am blessed that I am one of the pillars of C B N Asia dahil nakikita ko yung program nila na kahit wala ako physically on the site, alam kong maraming na-outreach ang program na to. Kaya talagang I continue to be one of their donors. Sabi ko nga, Lord, until my last breath, I will serve you.